Wow, ang daming pera. Ang daming pambayad ng utang.
Ano ka ba, ma? Ang labo na ng mata mo. Try mo muna nga magsalamin. Try mo muna magsalamin.
<laughs> No, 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 no.
Hmm? O, di ba? Linaw ng mata mo. O, ano yung nakikita mo ngayon? Ayan, mukha ka kasing pera yan, ah. Puro pera na lang yung nakikita mo. O. O, ayan o. Sa'yo na. Sa'yo na. O, ngayon ayaw mo. Ang sinasabi ko. Isama mo pa ako, ah. <laughs> Lumilinaw yung mata pag may pera.